Sorry, sorry.
Uy!
Bae lang ako dito. Charing. Gentleman mo naman, be.
Chow pan, yung toppings is siomai na steam.
Oh.
And then laureate.
Ah, sige. Hello, this is Bridgit Stones, your Sipadet, na ganda-gandahan ng tao. Ah! Guys, good morning sa inyo. Ayun, papasok ako ngayon ng school kasi si Kelzy pumasok na. Ewan ko, pero magkikita na lang kami sa school. Ayun kasi guys, as you can see, magaling na ako! Yes po, magaling na ako and I am grateful for that. Yes, thank you Lord, thank you Lord. Ayan. So ngayon is, alam ko pumasok na si Kelzy kanina pa. Ako is, gagayak pa lang para pumasok and ayun, may gagawin lang ako sa school. Alam ko may meeting kami kasama ko si Kelzy. Tapos, magla-lunch kami. Ayan ko lang siya mag-lunch. Ayan ko lang siya mag-lunch. Ewan ko kung saan, kung saan pa kami magla-lunch. Di ko pa alam kung saan. Pero sana maaya natin siya. Alam niyo naman. Yes! Hindi. Ayun, ayain lang natin siya mag-lunch. Para pambawi nung last time nung dinala niya ako. Kasi butterflies yun, be. Butterflies in my tummy. Yes! Super butterflies yun. Bihira natin nararanasan yung mga ganung bagay. Te. Kaya, babawi lang tayo. Tsaka love na love din naman natin si Kelzy. Yes, ayan natin siya mag-lunch. And my treat! Yes! Daming Andrew! Charing. Ayun, guys. Gagayak na ako. Tapos balitaan ko na lang kayo sa susunod na magaganap. Alam ko miss nyo na kami parehas. Babush! Tsura mo. Ano?
Sagot mo na.
Sige, pumili ka na ng gusto mo.
Ah, ah,
<laughs> Ano?
sa chow pan, yung toppings is siomai na steam.
Oh.
And then laureate.
Ah, sige. O, di bisan, babawi lang ako sa'yo kung bakit nung nilagdag ka dala ka sa akin. Wala akong papantay doon. Di ba? Kahit madami pa, dagdagan mo pa. Ayaw na? Ayaw mo na?
Mahirap na ubusin.
Ha?
Mahirap na ubusin.
Eh di kakasya yung uniform mo eh. Apa, yung one fifty na to wala, without rice po, no? Opo. Opo, ito. Ah, without rice pala.
Yaman, oh.
Tapos, okay na yun?
Okay na yun.
Card payment.
Wow, card!
Yeah.
Card.
Thank you po.
Yaman, naka-card na siya, oh.
Ikaw yung mayaman.
Ay,
Oh.
eh, pwede mag-egg.
Pang ano yan? All day egg. Pwede?
Pwede pong mag-add ng egg. Opo. Sige po, sa ano po?
Dalawa na po.
Sa chow pan po. Opo.
Yung tag-isa po sa chow pan. Taray.
Dito ko lang.
Ha? Kumusta? Sipag niya, oh. Bait niya, super. Gentleman mo naman, be. Minsan lang.
Di ba?
Eh di wow.
Grabe, sipag oh.
Siyempre, bumabawi lang din.
Bo
Ay, hindi ako napapag tayo.
Wala.
Ano yung kulang sa atin?
Toyo mansi. <laughs> Ayun eh. Okay na yan. Hindi naman ako maarte.
Kaya ako yun, Marty. <laughs> Enjoy ka dyan, bumabawi lang ako. Sipag niya, oh. Yes. Babae lang ako dito. Sare. Hindi, bumabawi lang talaga ako kasi super, ano, di ba? Caring. Caring. Harurut. Cutesy na naman ang date ko. Andito kami sa Watson, mamimili lang kami ng personal needs namin. Ganda. Ganda niya. Ayun siya, gala-gala lang, bes. Ayan. Ayan, nakabili na tayo. Yes! Perfect! Date lang. Tanggal na siya yung uniform kasi di na sa kanya kasya. <laughs> Lumobo na siya.
Lumulobo na. Maluwag pa to kanina partida.
Ang dami kong kinain, hindi ko pa nga inubos.
Isang siomay ko.
Isang siya umay, sakit pa pinakain. So ako na lang tata. Init, gagi. Sunog, sunog. Go na muna kami. Super init. Oh my God.
Di sa balat.
Okay ba?
Ayos, ayos.
Super. Enjoy ka ba? Ano, ano?
Hindi, boss.
Ang sayo. Yes! Carjack!
Anong ginawa mo dyan?
Kaya matutulog na kami. Lumayas ka dyan.
Hindi ako boto sa'yo.
Higaan namin. Uy, ugali.
Ay, kasi takip nito.
Hindi ako boto sa'yo.
Ugali mo, be.
Sobrang
Yes. Sorry, sorry. <laughs> Dati naman.
Uy! Kagabi. Yeah.
Yes, pahinga na, be. Yes!
Huh?
ten seconds pa. ten seconds. Nagising ka agad.
Kakakain ko lang kasi.
twenty seconds pa lang, hindi nagsasalita.
Grabe. Grabe.
No!
An ano talent mo?
Antok na antok siya.
Yung mag-badminton tayo.
Ay, tara. Ayun.
Badminton tayo, Kelzy. Dali mo naman kami doon.
Mm, no, G. Huwag ka naman tulog-tulog din, oh.
Gagi, nakikita ng kasama mo.
Ay.
Ganda.
Latina!
Ganda. Muñeca.
Ay.
<laughs> Pretty yes.
Beautiful!
Ayan na.
Mga five seconds lang. Sleeping na siya.
I-ano mo na kasi siya.
Skincare na muna siya bago siya mag-sleep.
Hmm, natutulog na.
I-ano mo to?
Mag-skincare ka.
Hindi na, mamaya ng gabi.
Sige na, matulog ka na. Ay, matulog ka na. Mag-skincare ka muna bago matulog.
Oo. Ano to? Pang, pang remove to ng makeup and dirt.
Panglinis ng face. Dirt. <laughs> Yes, may, may makeup ba?
Kasi zero alcohol siya. Yes.
Yes! Hindi, sleeping na siya.
Tara.
Walang dumi.
O, di ba?
Wala nga eh.
Uh,
Arat. Sige, pahiya mo pa ako, te. Kunyari, malinis tayo ngayon, yes.
yeah.
Te. Kasi di kaya mo ka.
Hindi, isa pa. Kasi mag-iisa ka pa. Dalawang beses kasi yan.
Ay, dalawang beses to. Ayan, guys.
Kasi hindi kaya ng isang bulak lang yan.
Ay, pumunta ka sa higaan mo, si.
Wala akong malamigan.
Sige.
Hmm? Arte mo?
Theory ka na naman. Ko kasi, ang ano mo sa buhay, ang K J mo sa buhay.
Ba't ba? Ano bang ginawa ko sa'yo?
Ang K J mo sa buhay, te. Siguro inggit ka.
Bakit?
Dahil wala ka.
Ano bang ginawa ko sa'yo? Anong ginawa ko sa'yo?
Dahil wala ka, ganun.
Hindi ka sure. Yes!
Yes! Cardiac ha. Cardiac ata, nak.
Yes! Kung ngayon alam eh.
Hindi ko din to alam eh. Gusto daw niya to eh. Tatry daw niya eh. Ayan mo. Kanya takip-takip.
Ba't ang unti?
Yes.
Para saan ba yan?
Eh! Eh!
Malamig? Legit?
Wait lang. Wala ko naramdaman.
Legit?
<laughs> Ay, oo.
Kasi sa likod to eh.
Parang refreshing. Ay, ganda. Ganda.
Sa ano to? Likod?
Sleeping na. Cardiac sleeping, yes! So, ayan, sleeping na siya. Mag-sleep na din ako pag ganito. Doon muna ako sa higaan niya. Ganda lang, gagi. Babae, sorry. D R Y kayo dyan. Dar muna kayo.